Hello mga kamarites, for today's video, ganito yung siopao ba naman ang iluluto niyo? Nako, napakasarap! Sa wakas, solved na naman ang cravings ng kamarites niyo, mga marites. Kaya lang, napakalungkot naman at hindi ko man lang nabidyohan kung paano ko ginawa yung dough and then paano ko ba niluto yung aking asadong siopao. Oy, napakasarap mga kamarites. Aloha mga kamarites, for today's video, sayang at hindi ko pala nabidyohan yung ginawa kong dough pang siopao. Pati yung paggawa ko nitong chicken asado para sa aking siopao ay hindi ko rin nabidyohan. Ewan ko ba, parang tinamad ako. Pero ngayon ko lang na-realize na bibidyohan ko kasi napakaganda at perfect yung paggawa ko ng uh, dough ng aking uh, chicken asado siopao o charot. Ayan, yung sasabihin ko na lang kung paano ko ginawa yung dough mamaya sa aking video. At ito naman ay simple lang. Nagpakulo ako ng braised chicken. Tapos nilagyan ko lang siya ng mga pampalasa na oyster sauce, soy sauce, uh, buo-buong uh, uh, black pepper, paminta ba, buong paminta. At saka nilagyan ko ng tatlong pirasong dahon ng laurel. Pinakuluan ko lang siya ng fifteen minutes and then hiniwa-hiwa ko lang. At ito naman, ginisa ko muna yung bawang, sibuyas hanggang sa mag uh, mga na, lumabas yung aroma niya. Saka ko na rin itong nilagay itong hinimay-himay kong manok na pinakuluan ko kanina na sinabi ko, yung braised chicken, chicken breast. Ay, paulit-ulit lang. At yung nilagay ko kanina, nakita niyo ay um, kumbaga cornstarch lang yun para pampalapot nitong chicken asado. At dahil okay naman tong chicken asado ko, itabi ko muna dito kasi inirest ko muna yung dough ng siopao ng mga one hour. Kaya mamaya ko na rin yun gagawin para ibilog-bilog natin kagaya ng pagbilog nila sa siopao. Matagal na ako nagka-crave ng siopao, kaya ayun, ako naman ay nanood sa mga videos-videos ng mga tutorial kung paano lutuin, paano gawin yung dough ng siopao. Hmm. Siyempre dahil manggagaya tayo, ginaya ko rin. At sana success na to. Kasi crave na crave na talaga ako sa siopao. So mamaya na to, palamigin ko muna siya hanggang sa mag one hour yung dough natin. O, di ba mga kamarites, ang dough ko, ang ganda ng pagkagawa ko sa dough. Sa wakas, na perfect ko na rin. So, pwede na siya.
Sayang nga lang at hindi ko siya ano, di ba? Hindi ko na-videoan nung ginawa ko yung dough. Pero ayan yung sa susunod, videohan ko kung paano ko to ginawa. At ilalagay ko rin sa screen ng video na to kapag ka gagawin ko na yung dough ulit. Gawa ko ulit para sa inyo. Oy, charot. So, ayan. Bilog-bilogin ko lang, napakalaki. Wala man lang maliit. Dati may maliit kaming ganito, pero hindi ko alam kung saan napunta. Ang pangit ng pagkabilog nito. Try ko lang. Sana masuccess ko itong um, asado. Chicken siopao. Oy, charot. So, ganyan lang. Simple lang naman yung pagkagawa ko. Wala kasi akong itlog ngayon. Pero pwede ko naman ihabol ang itlog pagka ano na. <laughs> Pagka dumating yung itlog, magpakulo ako. Siyempre, pagkakainin ko na ay mm-mm. Tsaka ko lagyan ng itlog. So, ganyan lang siya. Ang problema ko lang, hindi ako marunong mag... Uh, naku. <laughs> Pero sige lang. Uy, malinis ang kamay ko ha. Huwag kayong mag-alala. Ang kamay ko po ay malinis. Ayan yun akong... Mm, pero kailangan natin ma-close to lahat kasi mag-ano siya. Tawag nito. Lalabas yung tubig niya. So, ganyan lang siya. Nagpainit na ako kanina ng ano. Diyan oh. Diyan ko lang siya i-steam. Kailangan talaga mabilog ko siya ng maayos. Ayun, ito medyo okay yung pagkabilog ko dito. Hmm. <laughs> Mabalik pa rin. Pero sige lang. Pero gusto ko kasi sa siopao yung may ano, tawag nito, yung may itlog. Tsaka gusto ko yung maraming maraming sahog. Ayoko yung ano, yung tipid, ganun. Hala, hindi ko ma-close maayos. Ito lang problema sa akin. Hindi ako marunong. <laughs> Sige lang, pag-aralan ko lang to soon. Hmm.
Pero kung gagawa ko ng sambusa, ay nako po, ang galing ko syempre. Ayan, pero kailangan kasi natin ito maklose ng maayos. Kasi magsisilabasan yung sabaw-sabaw niya siguro. Kasi nakita ko rin sa video. Bahala na kung anong pagkabilog nito. Ang mahalaga nakagawa ko ng siopao. Uy, charot. So, ayun na nga mga kamarites for today's video. <laughs> Hindi ko alam ano na naman itong ginagawa ng kamarites niyo. Alam niyo ba kung ano ba ito? Bahala na si Batman. Ang mahalaga, solved na naman ang cravings ko for today. Oh. Mga kamarites, at ito na yung natapos ko. one, two, three, four, five, six, seven. And then, dahil kumulo na pala yung pag-i-steaman natin dito, ay siyempre, steam ko na doon. Para makalamon tayo. Nang masolve naman ang aking cravings mga kamarites. Apat-apat na, diretso na, apat na. Uy. O diba, ang ganda pa ng steaman ko. And then, steam ko lang to ng mga fifteen to twenty minutes. Ayan. Siyempre, takpan ko lang siya. Okay. Hindi na ako makapaghintay. Gutom na mi. Sayang lang mga kamarites, nang maluto na ang ating siopao, saka na dumating yung itlog. So, pwede na yan mga kamarites. Hanguin ko sa harapan, baka masunog pa. At ito naman yung itlog. Ay, sige lang. Mag-boil egg na lang ako. Hmm. Sa bawat kain ko, isiksik ko na lang yan sa loob. Uy, palamigin muna natin kay sobrang init. At tayo na nga mga kamarites. Siyempre, ilagay ko lang dito sa aking lagyanan kasi nga baka makita pa ng mga alaga ko. Itanong pa nila kung ano na naman ito. Baka maimbestigahan na naman ako nito dahil dito sa paggawa ko ng siopao. Charot. Okay, init. Sayang nga lang ang hindi ako nakagawa ng sauce ng siopao kasi di pa ako marunong. Pag-aaralan ko na naman yan. So, okay lang to. Mamaya-maya kainin ko to for today's video. Mga kamarites, at don't worry, isasama ko kayo paano kainin. Charot. <laughs> Hello mga kamarites, meron na tayong itlog at saka yung siopao natin. Siyempre, kakain tayo ng isa habang mainit pa. Ganito yung sinasabi ko. Oh, oh, is success. Wow. And then, siyempre, maglalagay ako nito. Oh. Pwede, pwede nang kagatin. <laughs> Kaya lang hindi ko kaya. <laughs> Mm. Sa wakas. Siopao na siopao nga.
Siya, kain muna ako. Diyan lang kayo ha.